Inirereklamo ng ilang residente ang mga nagkalat na dumi ng mga alagang aso sa isang barangay sa Batangas City. Samantala, ang mga pet owner na mapatutunayang nagpapadumi ng mga alagang hayop sa kalsada, pagmumultahin ayon sa barangay. Alamin yan sa report ni Paul Hernandez.
Dahil sa mga sumbong ng mga residente sa pamunuang barangay ng Poblacion tres sa Batangas City tungkol sa mga dumi ng mga alagang hayop sa kalsada, nabuo ang resolusyong pagpapanagot sa mga pet owner kapag napatunayang hinahayaan lang dumumi ang mga alaga kung saan-saan.
Napapansin namin na may mga place na marami kaming naanong dumi ng aso na hindi naman talaga dapat doon. So, pati yung ibang mga residente nakakapansin din na kung saan-saan na dumi, minsan sa kalsada, nadadaanan ng sasakyan.
Ilang beses na raw na biktima si Raven na makatapak ng dumi ng aso.
Sa una nakakadiri, nakaka-hassle sa oras dahil tatanggalin nyo pa, lilinisin nyo pa yung sapatos, yun.
Tila mga nakatanim na bomba nga raw sa kalye na iniiwas-iwasan ng mga residente. Kaya kabi-kabila na ang paskil na anunsyong pagbabawal na pagpapadumi ng mga alagang hayop sa kalsada.
Jackpot ka. Kapag nakatapak ka ng pupo, at least nagiging aware yung barangay, yung public regarding doon sa ganyang insidente.
Nitong Enero, binuo ang resolusyon. Ayon sa barangay, pwede namang ilabas ng bahay ang mga alaga basta't sariling paglilinis ang dapat gawin kung dudumi ang mga ito. one thousand pesos ang multa o di kaya'y community service sa mapapatunayang pet owner na nagpabaya sa alaga.
Hindi naman namin minsan kilala yung aso kung kanino talaga. Pero yung ang mas malimit, may, yung may mga akay-akay na aso.
Naging basehan ng barangay ang Anti-Rabies Act kung saan iminamandato na responsibilidad ng may-ari ng anumang uri ng hayop na pulutin at linisin ang dumi ng alaga sa pampublikong lugar. Ginagawa ito ng barangay para sa pagpapanatili ng kalinisan sa lugar at maiwasan din ang banta sa kalusugan. Kasama si Buhay Adante Junior, Paul Hernandez. Balitang Southern Tagalog.